Sweldo ka ng sweldo pero bakit parang laging bitin? Minsan, bago pa dumating ang katapusan, ubos na agad ang pera mo. Kung parang laging nawawala na lang ang pinaghirapan mong kita, baka hindi lang dahil maliit ang sweldo, baka may mali rin sa paraan ng paghawak mo dito. Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga pangunahing dahilan kung bakit walang natitira sa sweldo mo at paano mo ito maayos. Una, walang malinaw na budget. Isa sa pinakapangunahing dahilan ay wala kang malinaw na plano kung saan mapupunta ang pera mo. Kapag wala kang budget, madali kang gumastos ng hindi mo namamalayan. Halimbawa, sweldo mo ngayon, tapos bigla kang bibili ng mga bagay na akala mo maliit lang ang halaga, pero kapag pinagsama-sama mo, malaki na pala. Kapag wala kang sinusunod na spending plan, parang tubig lang na dumadaloy ang pera mo, at hindi mo na namamalayan, ubos na. Gumawa ng simpleng budget, hatiin mo ang sweldo mo sa kategorya tulad ng bills, savings, at allowance para sa personal na gastusin. Kahit simpleng notebook o spreadsheet lang, malaking tulong na. Pangalawa, hindi inuuna ang savings. Maraming tao, inuuna ang gastos bago ang ipon. Kadalasan ang mindset ay kung may matira, saka mag-ipon. Ang problema, madalas wala nang natitira. Dapat baliktad ang sistema. Unang tanggalin agad ang porsyento para sa ipon bago gumastos. Subukan ang Pay Yourself First rule. Kapag dumating ang sweldo, ilipat agad kahit 10% sa hiwalay na savings account bago mo bayaran ang kahit ano. Pangatlo, overspending sa lifestyle. Madalas, habang lumalaki ang kita, lumalaki rin ang lifestyle. Ang tawag dito ay lifestyle inflation. Halimbawa, noong maliit pa ang sweldo mo, okay na sa simpleng kape, pero ngayon, araw-araw ka na sa mamahaling coffee shop. O dati jeep lang, ngayon laging taxi o Grab. Wala namang masama mag-reward sa sarili, pero kung sobra, maapektuhan ang budget mo. Maglagay ng limit sa wants o luho. Hindi masamang mag-enjoy, basta may control at pasok sa budget. Pang-apat, utang na patong-patong. Isa sa pinakamabilis kumain ng sweldo ay ang utang, lalo na kung may interes. Kapag lagi kang umutang para punan ang kulang, paulit-ulit ka lang sa cycle na mahirap putulin. Ang masama pa, habang nagbabayad ka ng interes, nababawasan ang pera na dapat sana ay napupunta sa savings o investments. Unahin ang pagbabayad ng utang na may pinakamalaking interes. Kung maaari, iwasan na munang mangutang para sa mga bagay na hindi naman kailangan. Panglima, walang financial goals. Kung wala kang malinaw na financial goal, mas madali kang magastos sa mga bagay na walang matagalang halaga. Kapag hindi mo alam kung saan mo gustong dalhin ang pera mo, wala kang direksyon at mas madali kang magpadala sa impulse buying. Mag-set ng short-term at long-term goals. Halimbawa, short-term, makapag-ipon ng 20,000 pesos sa loob ng 6 na buwan. Long-term, makabili ng bahay o mag-retire ng maaga. Kapag may malinaw na layunin, mas madali kang mag-focus. Sa totoo lang, hindi laging tungkol sa laki ng sweldo kung bakit walang natitira sa pera mo, madalas, nasa paraan ito ng paghawak at pagplano. Kung matututunan mong mag-budget, unahin ang savings, kontrolin ang lifestyle, iwasan ang utang, at mag-set ng malinaw na goals, mas malaki ang chance na hindi ka na mabubulaga sa katapusan ng buwan. Tandaan, hindi mo kailangang maging milyonaryo para maging financially stable, kailangan mo lang ng tamang diskarte at disiplina.